Ngayong araw ay samahan niyo naman ako sa isa na namang paggagala sa probinsya ng Masbate.
Uy, sementado pa rin hanggang dito ah. Ayan, lawakan no. Ito na, may signage naman eh. So kanan tayo dito guys.
Dahil ngayon ay ating babalikan naman ang isa na sa mga sikat at dinarayong pasyalan sa munisipalidad ng Milagros, Masbate.
Ibang-iba na itong Butalid. Makulay na. Yan. Yan. Ito yung sunflower oh. So ito guys eh, nandito na kami sa Butalid Farm dito sa Milagros, Masbate.
Matagal na tayong hindi nakakabalik sa lugar na ito, kaya naman sakto lang ang pagpapahiram sa atin ng motor ng HeroMotorCorp para nga masubukan ito sa ating adventure.
On, kaya natin yan. Woohoo! Yeah! Kaya to. Kaya. So ayan po yung entrance. Yan. Pasag ka nga lang siya. Dito na lang tayo. Nabayad na kita boards. Tira kami na duwa.
Buti na lang nga nabigyan tayo ng magandang panahon ngayon upang bisitahin nga at balikan ulit ang Butalid Farm sa Milagros, Masbate. Kaya tara't samahan niyo ako. Mula Masbate City ay bumiyahe nga tayong papuntang Milagros gamit itong Hero Xpulse 200 4V na pang-adventure bike. Perfect match talaga kami nitong motor dahil tayo mahilig din sa adventure.
Sasama natin ito sa isa sa mga travel vlog natin at tingnan natin bilang isang adventurous, mahilig mag-adventure, susubukan natin itong isa sa mga adventure bike rin ng Hero. Kasama ko pala si Robertson. Naiwan ko lang guys yung gloves ko. Tara na board, sakay na! Wow! Xpulse 200, let's go! So, ano lang, dahan-dahan lang tayo dahil <laughs> bago pa lang. <laughs> Hindi pa natin kami kung papaano to laruin. Yung Xpulse. Woo! Mataas siya. Pasensya lang guys, wala tayong gloves ngayon. Naiwan ko doon sa isang motor. <laughs> Nakalimutan ko. <laughs> Ibang iba itong motor na to ah. Experience na to ah. Talagang mataas. Saka pang ano talaga, bakbakan talaga. Kaya to, mayong payong. So, syempre, tingnan muna natin kung ano si Hero, paano siya laruin at i-drive. Ito yung busina niya. Yan. Mamaya ko na ipakita yung busina kasi hindi pa natin kailangan magbusina ngayon. Overtake tayo. Okay, malakas yung power. Mabilis tayo makaka-overtake nito. Sarap gamitin. <laughs> Busina tayo kasi may aso. Ang ganda na dito oh. May mga mural na pala dito oh. Grabe oh. Butalid pala tayo ngayon guys. Pupunta tayo ngayon sa Butalid. Napili natin yung Butalid dahil medyo may rough road doon. So masusubukan talaga itong ganitong klaseng motorsiklo na Hero Xpulse doon sa parang mabuhangin lang na may mabato-batong daan. Okay, tapos kung mapapansin nyo, more on ano tayo, road muna. So ang experience ko sa paggamit ng Xpulse dito nga sa semento ay talagang kung kailangan mo ng power, hirit mo lang yung silinyador, talagang ibibigay sa'yo yung tulak na kailangan mo. Katulad ng ganyan, mabilis tayong nakaka-overtake. Tsaka yung feeling talaga kapag nagda-drive ka na ito ay talagang malaki. Talagang nagda-drive ka ng isang big bike para sa akin. Hindi mo ramdam yung ano, yung pagkalubak ng daan dahil napakaganda ng shock. Parang gumagano lang oh. Nice, nice. Hindi mo ramdam na dumadaan ka talaga sa lubak. Yan oh, lubak yan oh. Dadaan tayo. Yan, onting uyog lang, hindi matagtag. Dahil siguro yan sa monoshock ng Xpulse. Ito guys, overtake tayo, signal light, busina, tapos left. Wow, sarap! <laughs> So first time natin ngayon guys mag-drive ng Xpulse at syempre control control lang. Wag natin pigain talaga ng grabe. Tama lang yung mga nasa 40-50 tayo. <laughs> Syempre safe ride tsaka mapangalagaan natin itong motor. Yan, dahil pinahiram lang sa atin to, syempre balik natin ito ng maayos. At syempre walang galos. Kung ano mo siya kinuha, yun mo rin siya ibabalik. So para sa akin guys, first time nakadrive ng Hero ay pang-beginner talaga, pang-beginner din. Basta ba't marunong ka lang mag-clutch, kayang-kaya mo ito i-drive. Oh, sarap! <laughs> Hindi ko muna to guys pepersahin kasi una pa lang, kumbaga nagbe-break in pa ako. <laughs> Sarap gamitin. Overtake tayo mga boss. Eto guys, medyo pataas to, uphill, tapos paliko, bawas tayo. <laughs> Wow, kaya. Basic. <laughs> Okay lang kahit mabagal tayo, at least naniniguro na safe at ligtas. <laughs> So dito guys sa lugar na ito, isa ito sa mga kilala na lugar dahil itong lugar nga ay malubak yan, daming butas. Pero dahil naka-Xpulse tayo, talagang basic lang yan. Yung mga matataas na mga butas na yan, oh, mga lubak. Yan, dito sa ano yan, malapit sa may Kayabon, Milagros. Pero Malinta pa rin ata to eh. Ayan, tama, Malinta. Yan oh. <laughs> Parang wala lang lubak. <laughs> Sina. Dali lang niya guys i-overtake. Talagang kung mag-overtake ka, talagang may power talaga siya na hihahatak para hindi kayo mabitin. Sarap! Overtake tayo. Yun, safe, safe. Ito sa unahan guys, may lubak. Madadaanan din natin itong lubak rin dito sa may unahan. May lubak dito eh. Yan, ayun oh. So, kayang-kaya natin yan iwasan guys, yung mga ganitong lubak. Yan oh. Pang trail to eh. Yan oh, basic lang oh. Ito talaga yung mga nagustuhan ko sa mga ganitong motor dahil kahit sa damo mo ito ipadaan, kayang-kaya. Kahit hindi mo nga i-minor yan, kaya. Pero syempre, minor lang tayo dahil baguhan lang tayo dito sa Xpulse. Grabe lubak dito oh. Yan, madali mo siyang maiiwas guys. Yan, parang wala lang lubak. Yan oh. Madali mo lang kasi siya guys na naliliko. Saka naiiwas nga dito nga sa mga lubak yan oh. Yan oh, lubak. Dadaan tayo sa lubak. Yan, di ba? Parang wala lang.
Sa puntong ito ay sinubukan nga natin na pigain lang ng onti lang ang gas. At makikita nyo naman, umabot tayo ng 83.
km per hour yung bilis natin. Para sa akin talagang napaka-stable i-drive at madali lang po gamitin.
Dito guys, itatry naman natin itong Xpulse uphill. Kasi meron ditong uphill banda sa may ano, ito, dito sa may Milagros. Iakyat natin ito dito guys, tingnan nyo kung kaya na itong Xpulse umakyat dito sa ganitong katarik na daanan. So nakasegunda lang ako guys. So wala pa. Mamaya guys, makikita nyo yung mataas na paakyat nga na daanan dito po sa Milagros, Masbate. Ito po yung papunta ng munisipyo yan. Mataas yan guys. So segunda lang tayo. Kaya, kaya. Kaya, basic. Tapos, liko tayo dito guys sa munisipalidad ng Milagros, Masbate. Wow! Kaya guys, kaya. So ngayon, baba naman tayo. So, tatry natin yung kanyang engine brake tayo. So, ito muna tayo. Pahinga muna tayo dito sa bahagi.
Matapos nga natin magpahinga muna dito ng saglit lang ay tinuloy na natin ang biyahe. At eto na nga, papasok na tayo dito sa Butalid Farm.
Ito na, may signage naman eh. So, kanan tayo dito guys. So, ito nga yung papasok dito sa ano, rough road. Yon, kaya natin yan. Woohoo! Yeah! Kaya to. Kaya. So, ayan po yung entrance. Yan. Woohoo! Ganda na ng Butalid, oh. Yun na lang.
Matapos nga ang ilang minutong biyahe gamit nga itong motor na ito ay sa wakas narating na rin natin itong Butalid Farm.
Makulay na.
Kaya tara't samahan nyo ko at tuklasin natin kung ano ang mga makikita natin sa lugar na ito.
Tagal pala din naabot.
Larga na, ikot sa mundo. Sama ka, sabay tayo. Tara na, tuklasin natin to. Bagong lugar, bawat kwento ay totoo.
So, nandito na tayo ngayon sa Butalid Farm. Pagpasok natin dito, eh maganda na po at maayos na po ang kalsada, talagang dire-diretso na papasok. Yun lang, pagpaliko ka na ng Butalid, medyo rough road na pero kaya naman. So ito yung Butalid Farm, ito yung mga makikita natin. Makulay na siya compare sa dati. At may nakita na nga tayo dito na Butalid Farm dito banda sa may pababa na itong bundok na to. Tapos, ito po ang makikita natin. Tara, samahan nyo ko. Yan, ito pa rin po yung mga kubo-kubo, kagaya po na itong tree house. Yan o. Tapos, ito talaga yung sikat dito, yung sunflower. Yan, marami ditong kumukuha ng litrato. Tapos, marami dito mga ganitong mga klaseng backdrop na itong heart shape nga.
Na pwede nga tayo dito maupo. Yan o, sa gitna. Wow, <laughs> ayos. Tapos sa likod nyo pala ay makikita nyo rin yung isa rin sa mga pasyalan dito na malapit dito, yung Luwakan Water Park. Tapos ito po ang sunflower. Pwede kayo dyan pumasok doon sa loob at mag-take ng picture. Meron ditong swing. So maganda talaga itong lugar para sa mga naghahanap ng mahangin, presko at tahimik na pasyalan dito po sa isa sa mga magandang pasyalan na pwede nyo ang mapuntahan. Tahimik, mahangin at presko.
So eto guys na motor na ito ay perfect rin or pwede rin po sa mga beginners. Actually nga po ay first time ko lang po nakadrive na ito. Basta lamang po ay marunong kayo sa manual transmission para po makapag-drive kayo ng ganito. Medyo ay mataas itong motor para sa akin, pero kaya naman, tiptoe ako sa height ko na 5'6", kayang-kaya ko naman, nakakapag-drive naman ako at nakakapag-angkas pa. Para sa akin guys, if ever na bibili ulit ako ng motor, ay isa ito sa mga kukunin ko or i-consider ko dahil nga perfect match para sa akin. Unang-una, mahilig ako mag-travel at mag-adventure. So since itong motor na ito ay pang-adventure talaga, kayang-kaya kahit anong klaseng road condition, mapa-off-road man, rally or sa road, eh pwede, pwede po. So if ever nakukuha ulit ako ng motor, ay isa ito sa mga kukunin ko, ang Hero Xpulse 200 4V. Kayo guys, gusto nyo rin ba itong ganitong klaseng motor? Para sa akin, solid talaga ito at quality talaga. Hero from India, eh talagang subok na at matibay talaga.
Hanggang dito na lang guys yung ating travel ngayon at maraming maraming salamat sa HeroMotoCorp at TopSpeed1 sa pagpapahiram nga ng motor para sa ating travel ngayong araw. Muli, maraming salamat po at sana po ay magkita-kita tayo ulit sa susunod. Bye bye guys!
Tara na, tuklasin natin to. Bagong lugar, bawat kwento ay totoo.